Sa paggunita ng ika-127 araw ng kalayaan ng Pilipinas, ang Philippine Coast Guard ay buong pusong nakikiisa sa sambayanang Pilipino sa pagbibigay pugay sa kagitingan at sakripisyo ng ating mga bayani. Dahil sa kanilang paninindigan at pagmamahal sa bayan, tinatamasa natin ngayon ang kalayaang dapat nating ipagtanggol at pagyamanin. Bilang bantay ng ating karagatan, ang Philippine Coast Guard ay patuloy na magsusulong ng ligtas, malinis at malayang katubigan, ang sandigan ng maunlad na bukas para sa bawat Pilipino. Ang tapang at malasakit ng ating mga bayani ang patuloy naming inspirasyon sa mas makabuluhan at tapat na paglilingkod sa bayan. Ito po si Admiral Ronnie Gil L. Gavan, ang komandante ng Philippine Coast Guard. Isang malayang Pilipino ng bagong Pilipinas.